Sa pagpapatuloy ng ating manhwa, magbalik muna tayo sa sandaling naglalaban sina Lee Geon at ang Monarch of Abyss. Mababakas sa mukha ng Monarch ang matinding hirap dahil sa lakas na pinakakawalan ng kanyang kalaban. Galit na galit niyang sinisigaw ang pangalan ni Geon, minumura pa ito ng malutong, habang pilit niyang isinusulong ang mga pag-atake kahit hirap na hirap na siya. Mula sa harapan ni Geon, biglang sumulpot ang napakaraming tentacles ng Monarch, mahahaba, mabilis, at panang matutulis na bahagi na tila handang batasin ang kahit anong madapuan. Ngunit hindi man lang natinag si Geon. Kita sa kanyang mga mata na wala siyang kahit kapiranggot na takot sa nakakatakot na tanawing nasa harap niya. Sa halip, mahigpit pa rin niyang hawak ang paa ni Ivan sa kanyang mga kamay. Ngiti lang ang isinagot ni Geon habang sinalubong niya ang dagsa-dagsang tentacles. Si Ivan naman ay tila tuluyan ang nawala ng malay dahil sa matinding paghawak ni Geon sa kanyang katawan. Lalo pang humigpit ang kapit ni Geon sa kanya habang naghahanda sa paparating na pag-atake ng Monarch. At muling nasilayan natin kung paano ginamit ni Geon ang katawan ni Ivan bilang panangga. Sa bawat hampas ng dambuhalang tentacles ng Monarch, si Ivan ang inuuna niyang isinasalo. Kitang-kita ang hirap sa mukha ni Ivan, wala siyang magawa sa sitwasyong pinapasukan niya, at unti-unti siyang nauubusan ng lakas habang patuloy na nagbabanggaan ang kanyang katawan at ang mabibigat na pag-atake ng halimaw. Dahil sa malalakas na salpukan, unti-unting nagbibitak ang simbolo ni Taurus sa likod ni Ivan. Para itong isang mahikang basag na basag sa tindi ng impact, at lumiliwanag ang mga linyang nagkakakraka sa ibabaw nito. Kasunod nito, biglang lumitaw ang dalawang system windows na nagbabala. Ang vessel na nagtataglay ng kapangyarihan ng Diyos ng Taurus ay hindi na kayang tiisin ang napakalakas na impact. Ang vessel, si Ivan, ay unti-unti nang nawawasak at malapit nang sumabog kasama ng Divine God. Nang masaksihan ni Lee Geon ang nangyayari, bahagya siyang napatigil. Hindi niya maintindihan kung ano ang nagaganap sa katawan ni Ivan. Unti-unting nagliliwanag ng gintong liwanag ang buong paligid, at sa isang iglap, sumabog ang katawan ni Ivan. Nagkadurog-durog ang malalaking tentacles ng Monarch na nakapalibot sa kanya dahil sa matinding pagsabog, at umalingawngaw ang impact hanggang sa malawak na karagatan. Hindi nagdalawang isip si Geon na lumapit kay Ivan, na ngayoy halos hindi na makahinga at napakagat na lamang sa labi habang unti-unti siyang nadudurog. Muling lumitaw ang dalawang system windows na nagbabala. Ang vessel ng Taurus Divine God ay nagsisimula ng mawasak. Ang Taurus Divine Core ay unti-unti nang lumilitaw. Nakikita natin ang katawan ni Ivan na patuloy na nagkakadurog-durog. Mababakas sa kanyang mukha ang matinding sakit na hindi niya kayang pigilan.
Maging ang simbolo ng Taurus sa kanyang likod ay nabibitak na rin, at mula sa kanyang dibdib, dahan-daang lumilitaw ang core ng kanyang celestial god, ang Taurus. Nagmadali si Geon. Agad niyang iniunat ang kamay upang abutin ang pinagmumulan ng kapangyarihan ni Ivan. At bago tuluyang maglaho ang katawan ni Ivan, mabilis niyang nasunggaban ang Taurus core. Sumabog ang isang nakakasilaw na liwanag sa sandaling iyon, at tuluyang nagwasak sa natitirang bahagi ng katawan ni Ivan. Sa lakas ng pagsabog, tumalsik si Geon pababa sa kailaliman ng karagatan. Habang bumabagsak siya, nakikita pa niya ang ginintuang liwanag na unti-unti nang naglalaho, kasama ang nagkakalat na mga tentacles ng Monarch. Isang system window ang biglang lumitaw. Nakuha mo ang divine core ni Taurus. Sa kanyang kamay, mahigpit na hawak ni Geon ang isang nagliliwanag na gintong bato na may nakaukit na mukha ni Taurus. Ngumiti si Geon at bumulong sa sarili, sa wakas, nakuha din kita. Samantala, ang Monarch of Abyss ay hingal na hingal. Patuloy na dumadaloy ang dugo mula sa kanyang ilong at bibig dahil sa tindi ng pinsala. Umubo siya ng malalim at may tumalsik pang dugo mula sa kanyang bibig. Mula sa kanyang harapan, nakikita niya ang napakarami niyang tentacles na nakalutang sa ibabaw ng karagatan. Nakatingin siya sa tubig, nag-iisip ng malalim. Ang Taurus Divine God at ang Disaster God, tumalsik sila sa kailaliman. Siguradong bumagsak sila sa ilalim ng dagat matapos tamaan ang aking mga tentacles. Ngunit kahit ganon, tiyak niya sa sarili na buhay pa ang Disaster God. Hindi siya ganon kadaling mapabagsak, bulong niya sa sarili habang napakagat-labi. Mariin niyang tinitigan ang kalmadong karagatan, na para bang walang naganap na matinding digmaan. Sa ilalim ng dagat, nakalubog ang tunay na katawan ng Monarch, napakalaki pa ng mga matang nakakalat sa buong katawan, at ang mga tentacles ay patuloy na kumikilos sa dilim. Ngunit hindi niya maramdaman ang presensya ni Geon. Nasaan ka, Disaster God? Bakit hindi kita makita? Ano ang ginagawa mo sa kailaliman? At mula mismo sa kadiliman ng dagat, nakatayo ang ating bida. Tahimik, nakahanda, sa ilalim ng katawan ng Monarch, unti-unting sumisiklab ang gintong liwanag, ang kapangyarihan ng Taurus. Nakapwesto na si Lee Geon para sa kanyang susunod na pag-atake. Isang system window ang muling lumitaw. Ina-activate mo ang kapangyarihan ng Taurus Divine Core. Taurus Royal Skills, activated. Mula sa ilalim ni Lee Geon, biglang lumitaw ang simbolo ni Taurus. Mula sa kanyang katawan, kumalat ang gintong aura ng kapangyarihang iyon. Pinisil niya ang kanyang kamao, handa na para sa susunod na pag-atake. At sa isang iglap, mabilis siyang tumalon paitaas, sumugod sa ilalim ng napakalaking katawan ng Monarch of Abyss. Kasabay niya, lumitaw ang napakaraming imahe ng mga Taurus na sabay-sabay na umuusad, tila isang nagngangalit na kawan.
Ito ang kapangyarihang tinatawag na Stampede Charge. Dahil sa biglaan at matinding pag-atake ni Geon, agad na naramdaman ng Monarch ang mabagsik na presensya. Lumakas ang alon sa buong karagatan, dahilan upang magtaka ang Monarch kung ano ang nangyayari. Samantala, ang napakahaba niyang mga tentacles ay umiikot pa rin sa ibabaw ng dagat, hanggang sa sumunod na saglit. Hinawakan ni Geon ang ilalim ng katawan ng Monarch. Matindi ang puwersang pinakawalan niya habang itinutulak niya ito paitaas, pilit na iniangat mula sa tubig kung saan nakatago ang tunay na katawan ng halimaw. Naramdaman ng Monarch ang kakaibang presensyang nagmumula sa ilalim niya. Napakagat-labi siya, hindi maintindihan kung ano ang eksaktong pinaplano ni Geon. At sa kasunod na sandali, tuluyan nang naiangat ni Geon ang higanteng katawan ng Monarch. Naialis niya ito mula sa kailaliman ng dagat, mas mataas pa kaysa sa lokasyon ng Sky Island, na hanggang ngayon ay umaaso pa rin dahil sa napakalakas na pagsabog na naganap sa loob ng core nito. Kahit hirap na hirap, ngumiti ang ating bida. Mababakas sa kanyang mukha na may iniisip siyang hindi maganda para sa Monarch. Samantala, ang Monarch ay tila napatanga. Hindi siya makapaniwala na nagawa ni Geon na buhatin ang kanyang orihinal na katawan ng ganoon kataas. Dahil sa pagkataranta, malakas siyang sumigaw. Anong ginagawa mo, Geon? Paano mo nagagawa to? Paano mo nabubuhat ang aking tunay na katawan na para bang wala lang sa'yo? Ngunit hindi siya sinagot ni Geon. Sa halip, tumingin ang ating bida sa gilid, nakangiti, at malakas na sumigaw. Oras na para ikaw naman ang gumalaw. Gawin mo na, lalaking maraming uban ng buhok. Mula sa gilid ng Sky Island, nakatayo si Kevin. Unti-unting lumilitaw ang kanyang banal na kapangyarihan mula sa kanyang Divine God, ang Goddess of Virgo. Kasabay nito, isang system window ang lumitaw sa tabi niya. Utos iyon ni Geon. Kapag naitaas ko na ang main body ng Monarch, kailangan mong gawing yelo ang buong karagatan hanggang maabot ang lugar na iyon. Sumagot si Kevin, nakasimangot. Manahimik ka, Geon. Huwag mo akong uutusan. Alam ko kung ano ang gagawin ko. At sa isang iglap, pinalabas ni Kevin ang kanyang kapangyarihan. Mula sa Sky Island, isang napakalakas na enerhiya ang bumulusok pababa sa karagatan. Sa sandaling tumama ito sa tubig, mabilis na nagyelo ang buong dagat, lumawak ng lumawak hanggang sa maabot ang lugar na hinihingi ni Geon. Ito ang kapangyarihang tinatawag ni Kevin na Frost Crescent Moon of Artemis. Maging ang maliliit na halimaw na alagad ng Monarch ay hindi nakaligtas sa kapangyarihan ni Kevin. Nang tamaan sila ng malamig na enerhiya, agad silang nagyelo at nagkadurog-durog na walang kalaban-laban.
Mula sa itaas, nakita ni Lee Geon ang ginawa ni Kevin. Napangiti siya habang buhat-buhat pa rin ang dambuhalang katawan ng Monarch of Abyss. Malakas siyang sumigaw, "Matandang ubanan, magaling ang ginawa mo." Pagkatapos noon, bumulala si Geon. Ngayon, ako naman. At buong lakas niyang ibinato ang napakalaking katawan ng Monarch. Mababakas sa mukha ni Geon ang tindi ng bigat na kanyang binubuhat, tumulo ang pawis sa kanyang pisngi habang umiikot ang kanyang katawan bago pakawalan ang halimaw sa ere. Sa sumunod na sandali, bumagsak ng ubod ng lakas ang katawan ng Monarch of Abyss sa napakatigas na yelo na ginawa ni Kevin. Halos yumanig ang buong karagatan sa bagsik ng impact, at kumalat ang mga bitik sa yelong kumalat sa buong dagat. Hirap na hirap ang Monarch, galit na galit habang napasabing sa sarili. Tung buwisit na lalaki, ginawang yelo ang buong karagatan. Hindi ako makabalik sa ilalim. Pinagtutulungan niyo na talaga ako. Samantala, tumangala si Geon. Biglang lumitaw sa itaas ng kanyang ulo ang simbolo ni Taurus. Mula sa mga gilid nito, sunod-sunod na samilang ang napakaraming simbolo, parang mga higanteng kalasag na nagbibigay ng mabangis na physical strength sa sinumang humahawak ng Taurus Divine Core. At sa isang iglap, bumagsak ang dambuhalang mga kalasag na iyon sa katawan ng Monarch. Nagkabitak-bitik ang yelo sa karagatan habang paulit-ulit na tumatama ang mga Taurus Shield sa halimaw. Wala itong nagawa kundi mapailing at mapasigaw ng ubod ng lakas dahil sa matinding sakit. Kahit halos hindi na makagalaw, pilit na itinaas ng Monarch ang kanyang ulo. Tiningnan niya si Geon na nakalutang sa himpapawid at malakas na sumigaw. Disaster God, ano ba ang plano mong gawin sa akin? Sa tanong na iyon, bahagyang napangiti si Geon. Mababakas sa kanyang mukha ang matinding pagod, tumatagaktak ang pawis, at sa hindi maipaliwanag na dahilan, naging kulay puti ang kanyang buhok. Nananatiling nakasindi sa yulunan niya ang simbolo ni Taurus. Sumagot siya, bakit ka pa nagtatanong? Alam mo naman kung paano kita tatapusin, hindi ba? Saglit siyang natigilan. Pero, may pumasok akong mas magandang idea. Kaya maghintay ka muna, Monarch. Sa sandaling iyon, bigla niyang naalala ang nangyari kay Pisces, kung paano niya itong pinakuluan sa napakalaking kaldero. Makikita natin si Pisces, umiiyak, nagmamakaawa na palayain siya. Sa isipan ni Geon, napangisi siya. Naglaluto nga pala ako kanina ng seafood, kaya ngayon, magluluto ulit ako, ng mas masarap pang uri ng seafood. At gamit ang mga shield na ito ni Taurus, makakagawa ako ng isang malaking kaldero. Hindi inaasahan, nagsama-sama ang napakaraming Taurus Shields. Pumulupot sila sa buong katawan ng Monarch of Abyss, bumubuo ng isang napakalaking bilog na parang higanteng luchuan.
Ito ang skill na tinatawag na Iron Fortress Taurus Skill. At habang bumabalot ang mga kalasag sa katawan ng Monarch, ang ating bida, si Lee Geon, nakatayo lamang sa ere, malamig ang tingin, pinagmamasdan ang halimaw na ngayoy naghihingalo at halos hindi na makagalaw. Mula sa likod ni Geon, sa direksyong kinaroroonan ng Sky Island, biglang lumitaw ang mga simbolo ng Virgo, Leo, at Apollo. Sa isang iglap, mabilis na pumailanglang paitaas ang kanilang kapangyarihan, tila tatlong sinag ng ilaw na nagtatagpo sa kalangitan, habang ang ating bida ay nakangiting nakatitig sa Monarch of Abyss. Ilang segundo pa lang ang lumilipas nang biglang bumagsak ng napakalakas ang kapangyarihang nagmula sa tatlong constellation. Tumama ito diretso kung saan naroon ang Monarch. At dahil wala siya sa katubigan, hindi niya nagawang umiwas. Sa lakas ng bagsak, halos maguho ang yelong kanyang kinahihigaan, nagkabasag-basag ito na tila salamin na tinamaan ng kidlat. Habang sumisiler ang makapangyarihang liwanag mula sa tatlong constellation, maririnig ang hindi mapigil ang pagsigaw ng Monarch. Hindi lamang ito sigaw ng galit, kundi sigaw ng matinding sakit. Paulit-ulit siyang tinatamaan ng kapangyarihan nina Virgo, Leo, at Apollo, at bawat tama ay nag-iiwan ng malalim na marka sa kanyang balakyat na katawan. Mula sa Sky Island, makikita sina Hugo, Kevin, at Stephen, seryosong nakatitig sa kalangitan. Nakatutok ang kanilang mga kamay pataas, walang pag-aalinlangan, habang pinapakawalan nila ang kanilang buong lakas patungo sa halimaw na nagpahirap sa kanila. Samantala, mula naman sa gilid ng kastilyo ay nakatayo si Sophie, mahigpit na hawak ang kanyang sandata. Pinagmamasdan niya ang laban sa labas, ang dagundong, ang liwanag, ang pag-uga ng lupa. At kahit buong lakas niyang sinusubukan panatilihin ang kanyang katahimikan, hindi niya na napigilan ang sarili. Iginuhit niya ang dulo ng sandata sa lupa at malakas na inihampas ito pababa. Kasabay ng hampas ay ang malakas niyang sigaw. Biglang lumitaw sa kanyang paanan ang simbolo ni Aquarius, umiikot-ikot na parang umiinit na bituin. Sa isang kisap mata, sumulpot ang dalawang window system. Applying all available buffs across Serpent Light Floating Island. Thanks to Ophiuchus Sanctuary's special effect, buff amplification is doubled. Kasunod pa nito ang isa pang mensahe mula kay Ophiuchus. The Saints' attacks grow stronger under the buff. The Monarch of Abyss receives devastating damage. Paglitaw ng mga window na iyon, biglang dumobol ang lakas nina Virgo, Leo, at Apollo. Ang kanilang kapangyarihan ay tila nagliyab sa hangin, tumatama ng sunod-sunod at walang pahinga sa katawan ng Monarch.
Ang enerhiya sa paligid ay halos sumabog sa sobrang init habang ang nilalang na nilikha ni Geon upang pigilan ang Monarch ay halos mag-apoy na dahil sa tindi ng presyong pumipilit sa kanya. Si Geon naman ay nakatayo sa gilid, tahimik at walang bakas ng tensyon sa mukha. Pinapanood niya lamang ang nagaganap, tila ba alam niyang lahat ng ito ay patungo sa isang itinakdang pagtatapos. Habang tumatagal ang pag-atake, halos hindi nakayanin ng Monarch ang matinding puwersa. Ang kanyang dambuhalang katawan ay unti-unting nalulusaw, at maging ang anyong tao niyang bahagi ay hindi na rin mapanatili ang tunay na anyo. Kinagat niya ang sariling labi, pilit na nilalabanan ang sakit, habang ang sigaw niya ay umaalingawngaw sa buong lugar. Pinipilit niyang manatili, pilit na lumalaban, pilit na humihinga sa gitna ng pagwasak sa kanyang katawan. Sa loob-loob niya, paulit-ulit niyang sinasabi, "Hindi ako pwedeng mamatay ng ganito, hindi ako matatapos sa ganitong paraan." Ngunit kahit anong pilit niyang ipaglaban ang buhay, hindi maikakailang unti-unti na siyang nababasag sa harap ng kapangyarihang humahatol sa kanya. Habang halos hindi nakayanin ng Monarch ang matinding sakit, napakagat siya sa kanyang labi at napahinto sandali. Sa gitna ng pag-uga ng kanyang katawan, pilit siyang nag-isip, at doon niya napagtanto ang tanging paraan upang makaligtas, kailangan niyang humingi ng tulong. Ilang sandali pa ay biglang lumitaw ang isang panibagong window system. The Monarch of Abyss is requesting assistance from its clones across multiple dimensions. Samantalang si Geon ay nakatayo pa rin sa isang tabi, walang bakas ng pag-aalala, pinagmamasdan ang nahihirapang halimaw. Ngunit habang nakatitig siya, napansin niyang biglang lumiwanag ng matindi ang isang mata ng Monarch, tila naglalabas ng puwersa na hindi pa niya nakikita kanina. Pero hindi ito ikinabahala ni Geon. Sa halip, ipinatong niya ang kaliwang kamay sa kanyang baywang at nakangiti ng mapang-asar. Plano mo pang humingi ng tulong sa iba mong kauri. Mukhang nagkakamali ka, wika niya, mariin ang tono. Kung iniisip mong makakatulong sila, malayo ka sa katotohanan. Ngumiti si Geon ng mas lalo pang nakakaloko, at idinugtong. Hindi ganyan kadali ang paghingi ng tulong, lalo na kung ako ang humahawak sa sitwasyon. Sa kabila ng sinabi niya, hindi nanghina ang Monarch. Mas lalo pang lumiwanag ang kanyang mata, kumikislap na para bang nagpapadala ng senyales sa malayong dimensyon. Ang mga Iron Wall Shield na ginawa ni Taurus sa paligid ng Monarch ay nag-aapoy na ngayon sa sobrang puwersang itinutulak palabas, tila anumang oras ay bibigay ang mga ito. Bigla namang lumabas ang isa pang window. Warning, the Monarch of Abyss is attempting to break the Taurus Iron Fortress Steel.
Mula sa malayo, makikita ang Sky Island na nakalutang pa rin sa himpapawid, habang nakalitaw ang mga simbolo ng tatlong Zodiac Saint. At maya-maya pa, mula mismo sa Sky Island, biglang naglaho ang kulay ng kalangitan nang magliwanag ito na tila may maliit na araw sa ibabaw. Napakaliwanag, nakabibingi, nakakayanig ng lupa. Pagkatapos noon, isang napakalakas na kapangyarihan ang biglang kumawala at mabilis na tumama diretso sa Monarch. Ang halimaw na kanina lamang ay desperadong humihingi ng tulong at pilit winawasak ang mga Iron Shield ni Taurus. Sa isang iglap, isang dambuhalang sandata ang bumagsak mula sa kalangitan at tumusok direkta sa mata ng Monarch. Sa sobrang lakas nito, tumagos ang sandata sa kanyang balat, isang bagay na buong buhay niyang inakalang imposibleng mangyari. Napasigaw siya ng ubod lakas, puno ng galit, sakit, at pagkabigla. Paano posible ito? Hindi siya makapaniwala. Sa pagkakaalam niya, walang artifact weapon na kayang tumagos sa kanyang napakatigas na balat. Ngunit ngayon, tumagos ito ng parang papel lamang siya. Mula sa Sky Island, nakatayo si Hugo, malamig ang titig habang nakatingin pababa sa unti-unting bumabagsak na Monarch of Abyss. Sa loob-loob niya, mariin niyang sinabi, "Hindi ka makakatakas, at lalong hindi ka makakapunta kahit saan. Dito ka na mamamatay, Monarch of Abyss." Matapos sabihin iyon, muling lumikha si Hugo ng isa pang sandata. Mula sa kanyang kamay ay unti-unting namuo ang isang napakalaking pana, at sa gitna nito ay lumitaw ang isang dambuhalang araw na umiikot at kumikislap sa tindi ng enerhiya. Dahan-dahan niya itong hinila pa atras, lumilikha ng matinding tensyon sa hangin bago pakawalan. Ito ang New Brilliant Lights Trail Siege Mode, isang S S S class power. Samantala, sa ulo ng dambuhalang Monarch, patuloy na nagliliyab ang unang palaso na pinakawalan ni Hugo. Mabilis na lumitaw ang dalawang window system sa harap ni Geon. The Sagittarius sniper shot cuts of the Monarch of Abyss linked to his dimensional clones. The energy flowing into him disperses. Sa narinig niya, bahagyang napangisi si Geon. Mabilis niyang inilabas mula sa kanyang espasyo ang dambuhalang sandata, ang Heavenly Punishment. Hinawakan niya ito ng mahigpit habang nagbubulong sa kanyang isipan. Kung ganun, ang bagay na nasa ulo niya ay antena na tumatawag sa kanyang mga clone. Magaling, Hugo, sinira mo ang koneksyon niya. Pinagsama niya ang sandata at ang ngiting nakakaloko bago marahang nagsalita. Oras na para katayin ka, Monarch. Ngunit bago pa man makapaghanda si Geon upang umatake, bigla siyang natigilan.
Napatingala siya sa langit, direkta sa simbolo ni Taurus. At doon niya nakita, may unti-unting lumilitaw mula rito. Isang mukha, isang anyo, isang presensya, isang bagay na may anyo ng Taurus mismo. Nagulat si Geon. Bakit nandito ang Taurus Zodiac Stigma? Hindi naman ako tumatawag sa kanya. Wala naman akong ginagawa ngayon. At sa isang iglap, bumagsak ang stigma. Isang nakabibinging impact ang lumamon sa lugar. Nagkadurog-durog ang mga yelong gawa ni Kevin. Ang mga shield na nilikha ni Geon mula sa kapangyarihan ni Taurus ay nagsipagtumba, para bang tinamaan ng napakalakas na lindol. Napaatras si Geon, napatitig sa unahan, at hindi agad nakagalaw. Naguguluhan, nagtataka, hindi makapaniwala, ano to? Ito ba talaga ang stigma ni Taurus? Bakit ganito ang anyo niya? Habang pinagmamasdan niya ang nilalang, patuloy na kumawala ang malalakas na kidlat at umaapaw na enerhiya mula rito. Ngunit higit sa lahat, isang bagay ang hindi niya matanggap. Ang Taurus stigma ay hindi isang hayop, hindi isang dambuhalang baka, hindi isang constellation beast, isa itong upuan. Isang dambuhalang trono na nakapatong ngayon sa katawan ng Monarch of Abyss, isang bagay na hindi inasahan ni Geon o sinuman. Biglang lumabas ang isang window system. The Taurus Divine Cadre's throne has revealed its true form. At doon tuluyang napatulala si Geon, sapagkat sa unang pagkakataon mula nang magsimula ang labang ito, hindi niya alam kung ano ang susunod na mangyayari.